Magandang gabi po, mga kalaki. Hello po, 7 PM na po ng gabi. Ngayon pong January 25. Ayan po, syempre bukas po January 26 na, mga kalaki, ha. Ngayon pong gabi, nakita niyo naman, madilim na po sa likod ko. Ayan, tayo po ay huminto sandali para po magbigay ng mga lucky numbers para po sa ating mga lucky followers na nakatutok po rito, mga kalaki. Ngayon po magbibigay po ako ng mga 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit po na pwedeng tayaan sa STL, 2D Lotto National at Jueteng, Lotto Pilipinas at Lotto Abroad po, mga kalaki. Sa ating mga lucky followers dyan na nakatutok po, aba kanina po, kahapon napanalo natin ang Quezon. Ayan, congratulations po, nanalo sila sa 520 po na binigay natin na lucky numbers. Gusto ko po ikaw naman ang susunod na manalo, mga kalaki. Kaya sabihin mo na sa akin ang birth month at birth year mo, pag-aaralan ko yun, mga kalaki. At bibigyan kita ng lucky numbers basta po makakapag-antay ka. Okay? Ano po ang birth month at birth year mo at ano pong request mong lucky numbers? Ibibigay ko sa iyo ngayon po basta po naka-follow ha. Naka-follow, nagsishare ng mga videos namin at nag-heart, mga kalaki. At ingat po kayo sa mga fake account. Dapat po makakausap niyo muna ako bago po kayo sumali sa private consultation ha. Marami po dyan ng mga gumagaya sa atin. Dapat makikita niyo muna ako sa video call bago po kayo sumali, okay? At syempre po, mga kalaki, ang 6-digit lucky numbers, ayan po sa taas. Ipopost ko po dyan, pwede po yan sa lahat, okay? Good luck po. Tara, magbigay na po tayo ng lucky numbers para tayaan niyo bukas. Good luck!